Tapos ko nakaruhatan ito.
10.
Nakalimutan ko. Dala ko yung Ramitex dyan.
Hi! <laughs> Talaga ang ano eh,
Nung nag ano yan eh.
Good morning, guys!
Valenzuela pag nagtayo ng barangay.
So excited. Pinasundo po kami ni Mami J. Oh, dito na yung bahay nila. Ay, excited. <laughs> Excited na makita si Mami J.
Oh, ayun oh, yung van nila na ano yung tawag nito.
Oo.
Papasok po tayo dyan yung bahay ng kapatid.
Wala, kakaya.
Ah, talaga.
Natabingan na nga po kami.
Naglalabas ko yung
Sabi niya, bakit ang dilim na dito, Betcha? Sabi niya, eh kasi nga ginagawa yung ano.
Hi! Beth, wala ka. Beth Almansur.
<laughs> Ate
Ibang Bet nandito.
Beth Di Guzman.
Bet de Guzman nandito, sorry.
Ate Beth, nawawala ka. <laughs> Ay, sa wakas nagkita din kami ni Mami J.
Nako, alam mo, swerte talaga.
Oh, sis!
Pasuyo naman yung tsinelas nila. Or kung gusto niyo, kuhanan yung mga tsinelas namin.
Naku, pupunta tayo doon sa ano. Pupunta tayo sa deck nila.
Yan. Presko, di ba?
Oh, ang ganda.
Eh, di ba? Parang meron.
Ito yung deck nila.
Para tayong nasa hotel din na ano eh.
Wala na kasi akong ano, wala na akong.
Pero
Di ba?
Kaya lang
Oo.
Nice.
<laughs> Ang
Ito ang aking ano.
Ang ganda.
ganda.
<laughs> Dito kami nag-uusap.
Pag iniiba ang hangin, no?
Eh,
Kaya nga.
Haba ng table runner.
yun na lang eh, para kulob na kulob na kulob.
Oo nga, oo.
106 lang ito eh, 106 lang.
Oo nga.
Nagtingin kami bit sa, ay sa ano, nagtingin kami dito sa San Ildefonso. Okay sana.
Daw dito, pag pupunta ka sa Barangay Parada, landmark daw yan sa may Langka. Yan daw yun.
Ah, kaya hindi niya tinatanggal.
Nakarehistro siya sa City Hall.
Asan ang langka?
Naka-registered pala siya.
Patay na siya ito.
Ah, itong malaking puno.
Ito puno na yan.
Actually, parang dried ano na siya eh, pero
Oo.
Pero maganda yung pinakakahoy niya.
oo.
Nakakapit.
So, ayan po. Tapos na yung visit namin sa kanila.
Dito po yung bahay niya, family niya.
Lalabas daw kami ngayon.
Family po yan.
Yes, pupunta daw kami ng Tagalog Fishing Village.
Pero ako po kasi, meron po akong bahay.
Ayun. Cheng, Dong, Clark. Oh, kinuha nila kami. Hindi kami gumala ng ano ha. <laughs> Walang sasakyan. Baka mapanood din nyo ito. <laughs>
<laughs> At papa mo, dalawa pa.
Hindi. Ano, kasama ko si Madam.
Hindi, medyo lalay si mama at papa mo, isang black belter at saka isang white belter taekwondo. <laughs> Isang karate kid. <laughs>
Karate Kid. <laughs>
Driver namin, hindi lang basta driver to, bukod sa sweet lover, nako po.
Oo.
<laughs> Hi.
Ala, nasa vlog yan.
PSG daw.
PSG siya. Pinahiram sa amin ni Tatay Digong. <laughs>
Yan. Dito na po kami sa Palapal. Kamayan. Palapat.
Palapat.
Oo, Kamayan sa Palapat. Valenzuela po.
Sana matapat tayo doon sa palay
Oo nga. O, di ba? Ang dami dito.
Ayan, ayan na. Ah.
Dito po dati ito, lab, ano lang ito dati? Tubig ba?
Ah. Daming tao.
Parang tubig tayo.
Daming tao. Ang ganda.
Pagpalagyan mo akong kanin.
Baka akala nila kabatch. O kanin.
Ay, hindi. Yung ano, yung pansit.
Ano to, baka ano, reunion.
Pansit. Kala reunion.
<laughs>
Para nung nag-reunion sila.
Biglang bumata ako.
Kaya nga.
Doon naman sa mas dulo dito. Di sama kaming dalawa.
Daming pagkain. Kain tayo.
Sabi ko ganun, reunion kami.
Kain. Daming food.
Palit ko kaya sa pansit, ano?
Ang dami.
Para maka-access lahat.
Hal. Ayos? Ayos.
Ayos.
Ang sarap. Thank you po. Ang dami nito. Naku. Uwian na po. Thank you po kay Mami J. Yan, thank you po sa kanila.
Ay, sorry.
Wala na. Tapos, tapos. Yan, sarap na kinain namin. Ang daming food. Thank you po.
Ha?
Ayun na.
Oh, picture daw tayo sana, oh.
Picture.
Ano yan, Beth? Sabihin mo.
Ito na po ang aming municipal ng Valenzuela City.
Ganda, ano? Ang luwang.
Opo. Opo. Ito po ang bagong building namin.
Tapos yung katabi niyan, yan yung People's Park, Pasyalan.
Opo. Ang katabi po ng aming municipal ay town center.
Sakop na rin ng munisipyo to. Yan, town center na yan.
Yan.
Ito po ang town center. At ang katabi po ulit nito ay ang People's Park.
Yan yung People's Park.
Asan yun? Ito na kasunod.
Ayan na po yan. Ayan na po. O, ito na po ang People's Park.
Ito.
Charan!
Pasyalan yan eh. Sa ngayon, ginagawang ano yan, vaccination center na ito.
Ano yun, ano na yun, parang
Yes po, nandito na kami sa bahay. Ang dami nilang binigay sa amin. Yung, meron silang ano. Mami J, thank you so much. Saka kay Daddy A. <laughs> Thank you po. Ay, si Papang. Nag-enjoy ka ba, mahal?
Ah, salamat. Nag-enjoy ako ng husto talaga.
Enjoy ka?
Oh. Lalo sa pagkain tapos sa bahay nila, mami.
Ano masasabi mo?
Ay, sobrang masaya.
<laughs> Thank you, Mami J. Thank you, thank you, thank you.
Salamat po kay Mami J saka kay Kuya Bogs sa ano sa amin, sa pag-treat sa amin sa masarap na lunch.
Oo. <laughs> Oo, pinakain nila kami sa labas. Grabe ang sarap. Ayan si Beth Laluz. Ano masasabi mo, Beth Laluz?
Happy happy, busog-lusog.
<laughs> Thank you so much. Tapos meron siyang binigay sa akin si Mami J. Na, eto. <laughs> Thank you, Mami J. Talaga naman, sabi ko pa naman kay Beth, pagdating ko pa lang dito, sabi ko sa kanya, Beth, sabi ko, may kakilala ako dito, sabi ko sa kanya. <laughs> <laughs> Ayaw pa maniwala ni Beth. <laughs> Talaga lang ah. Sabi niya <laughs> sabi niya, talaga lang ah. Parang ano, parang sabi niya, itong babae na to ang lakas mangarap. <laughs> Ayun, sabi ko pag nalaman ni Mami J na nandito kami sa ano, sa Valenzuela, baka ano, baka, hala, yung binigay ni Mami J, ang ganda. Thank you, Mami J. Ayan o, yung bag. <laughs> Lagay mo yung sling bag siya, Han. Ay, ang cute. Thank you, Mami J. Ayan na. Oo. Ito yung bigay kay Betlog.
Thank you din, Mami J.
Betlalus.
Ang aga ng pamasko namin.
<laughs> May ganyan din ako. Lang, ingay naman ni Kuya. Yung ano, yung tugtog sa baba. Baba, taas.
Taas.
Basta.
Rooftop.
Ayun, meron. Thank you po.
Ako rin meron din.
Thank you. Si Papsi. Ito yung kay Papsi. Pati ibang kulay sa'yo, Paps?
Ang lalaki.
Hindi, yun ang... Ayun nga pala sabi niya sa iyo.
Kasi nga lalaki siya.
Ayan. Oo nga, sorry na. Nagagalit na. Laging nagagalit yan si Inang. <laughs> Parang lagi siyang may pinaglalaban. <laughs> Galit.
Ay nako, talaga, may pinaglalaban ako.
Ayun. Oh.
Talaga. Ay nako.
Talaga lang ha, sabi sa akin. Wala.
Talaga, may pinaglalaban ako.
O ngayon.
Ngayon.
O ito.
Oh, di ba?
<laughs> Ayun. Ay, thank you, Mami. Ayan na. Thank you, Mami J. Ang ganda.
Bagay na bagay sa'yo, love. Di ba? O, tama-tama, pag pupunta ka sa ano, hotel bukas. Yan ang gagamitin mo, ah.
Okay.
O, di para mo nakasama si Mami J.
Oo.
Oh.
Ayan, oh, saktong-sakto, Mami J. Thank you po. At saka dun sa kasama nila sa bahay, di ba, yung mga nagpa-picture sa atin.
Kuya. O, tsaka si Kuya, yung nag-drive.
Kuya Abo, thank you.
Oo.
At saka si Kuya Joel, thank you, thank you, thank you. Kapangalan ni Popsicle.
Bukayo.
Thank you po. Hinatid nyo kami, hatid sundo po kami. Thank you so much po. Thank you. Yan. May bigay pa si Mami.
Shout out sa mga
Ano?
kasama niya sa bahay. Yung nagpa-picture sa kay Mama Love.
Oo. Thank you po. <laughs> Nagre-ready na kami ni Papsi para bukas hindi kami mangarag yung mga ano, mga damit namin na nilabhan. Parang dumami naman yung ano natin, abubot. Meron ito, may <laughs> mga bigay po kasi ito yung mga bigay ni Mami J, tapos ito yung galing kay Betsy Bay. Ayan. Tapos, nag-shopping kasi si Papsi. Ayan yung mga pambahay niya, mga shorts niya, sando niya. Ayan. So, happy naman tayo, ano pa?
Very, very happy.
<laughs> Happy, happy.
Oh, di nagagalit na naman siya. Sabi ko kay Buboy, mag-asikaso doon. Oh, di umaapila na naman. Galing. Ang galing. <laughs> Si affiliation.
Kasi, ayan ka na naman.
<laughs> Ayan ka na naman.
Tapos sasabihin mo, galit na naman si ano, Lola.
Hala. <laughs> Lola Sela.
Lola Sela Makatera. Naman.
<laughs> Wala, nagkatitigan lang kami. Bakit ba?
Pinagtitripan mo na naman.
<laughs> Hindi ka makatulog, ano?
Hindi ako makatulog.
Di, wala.
Bakit? Maingay, maingay.
Hindi, excited na kasi siya. Pangbukas.
Ah, alam mo bakit nga kaya ganun, ano, pag meron kang yung ganap sa buhay, yung parang gusto mong matulog, di ba kakatulad na lang yung parating kayo?
Ganyan yan. Hal. Mm. Kaya nga, huy, ako din, hindi kaya ako nakatulog.
Alam mo ba alas 12 nung gabi na yon?
Hindi ka rin nakatulog.
Mag-aalauna na, pinuntahan pa ako ni JP. Naririnig pa niya kasi yung ano ko, nanonood pa ako ng YouTube. Sabi niya, sila, baka hindi mo alam yung oras. Alam ko, ano, akala mo sa kawalang orasan? Tapos sabi niya gano'n, sabi niya gano'n, Ma, maaga ka pa bukas, hindi ba darating sila Ate La, magkikita pa kayo, plus pupunta ka pa ng SM.
<laughs> Hindi makatulog. <laughs>
Huwag kang makialam nga.
Oh, sabi na.
Huwag kang nga makialam sa schedule ko. Eh, di pa nga ako inaantok eh.
Mga excited. Kami din, ako, sabi ko sa kanya, hindi na ako makatulog, sa bus na lang ako matutulog. Sabi ko.
Lagi naman ganun, sa bus hindi naman hindi nangyayari.
<laughs> Hindi, natulog din ako na natulog sa bus noon. So happy. Hala, Bet, kailan na naman kaya ulit tayo magkikita?
Sinabi mo, December.
Ano? December na ngayon.
Ay, wala pa. <laughs>
Ayun po, sa maghapon na ito, yung activity namin, nagpunta kami kay Mami J. Mami J, maraming maraming salamat po dahil inimbitahan ninyo kami. Saka sa mister niya, ang babait po nila. Thank you so much po. Nag-enjoy kami, tapos pinakain nila kami. Ang sarap ng mga pagkain, Beth. Parang ano, parang palaisdaan ba yun, Beth?
Ano, parang fishing village.
Yun, yung, ay oo, fishing village. Hindi na nga kami umikot-ikot doon kasi, ano, maaga pa kasi yun. Maganda daw talaga doon kapag gabi kasi maraming ilaw. Pero maraming maraming salamat po. Na, sobrang nag-enjoy. Ano, Papa? Nag-enjoy tayo, ano?
Super enjoy.
Inimbita.
Tsaka yung shoutout doon sumundo sa atin.
Oo. Kaya nga, eh, sinundo nila kami dito.
Si Takayo Joel.
Kay, ay, oo nga pala, thank you kay, ano, kay Sir Joel. Thank you po, yung sumundo sa amin, yung kapatid ni Mami J. Thank you po kasi sinundo kami dito sa ano, bahay ni Betsy Bay.
Thank you, madam.
Maraming salamat po.
<laughs> Thank you po, ma'am. Ano, Ma'am Jay.
Oo.
Nakisali na rin ako kanina, nangarag kami.
<laughs>
Akala ko nagbibiro lang sila, napasusundo kami. Ay, sila pala, nasama tuloy kami.
<laughs> Hindi, talagang inano ko talaga na siyempre dito kami, gusto ko rin makilala ka din nila kasi dito nga, oo, dito naman,
<laughs> Oo. Correct. Para alam din nila kung saan ka nakatuloy.
oo, kung saan kami tumutuloy.
Nasa mabuti kang mga kamay. At salamat na salamat po ako dahil ang babait ninyo.
<laughs> Mm. Ang babait nila.
Taga Valenzuela ko pero ngayon ko lang din po kayo na-meet. Super. Welcome na welcome.
Mm.
Ramdam ko welcome na Welcome kami.
Grabe, sabi ko, si Mami J nanonood pala sa akin. <laughs> Sabi ko, kasi nung ano, ang nakakatuwa, nung kararating namin dito, sinabi ko kay Beth, sabi ko, kakilala ko si Mami J. Sino yon? Si Juliet Pineda, sabi ko. Kilala ko. Sabi niya, aha.
Aha, sabi ko ba talaga lang ah.
<laughs> Sabi niya, oo, talaga, aha.
Yun ho talaga ang ano, talaga lang ah.
Sabi niya. <laughs> Talaga lang.
<laughs>
Tapos nung sinabi niya, talaga lang ha, sabi niya. Di ba inulit mo, sabi mo, eh, nanay yun ni ano eh.
Oo. Ah, sabi ko, nanay ni Chari Pineda, are you sure?
Di ba?
Yun pa ho yung sabi ko. Oo nga, sabi ko, talaga lang ah.
<laughs> Mm. <laughs> Yun, sabi niya, nanay yun ni Chari Pineda, sabi niya sa akin.
<laughs>
Tapos, eh, artista yun eh. Kaya, So,
Oo, oo. Sinabi ko, artista yon si Chari Pineda. Napapanood ko din po siya.
mm.
At saka napakabait po ni Chari Pineda dahil nagagawi siya dito sa lugar namin pag eleksyon. Nami-meet po namin ng hindi lang yung isang beses, maraming beses. Dahil malapit lang din po kami sa barangay <laughs> namin.
Oo. <laughs> Kaya nga, ang babait po nila, talagang yung ano, yung puso nila talagang makamasa.
Opo.
Mabait sila. Ang bait, Mami J. Thank you so much po. Saka sa mister ninyo, maraming maraming salamat po. Si Daddy A. <laughs> Thank you po.
Maraming marami pong salamat. Pati kami nabigyan nyo na rin ng maagang aginaldo. <laughs>
<laughs> Salamat po talaga. Nag-enjoy kami kanina. Tapos imagine mo, sabi ko, binigyan tayo ng ano, ng panahon. Kasi alam namin na busy-busy naman kayo.
Opo.
Thank you so much po. At saka dun sa mga kasama nila sa bahay, sa misis ni Kuya Joel.
Joel.
Oo, hello po sa inyo. Thank you po. Sila yung mga nag-asikaso kanina. At saka yung nagpa-picture po sa amin. Maraming maraming salamat po sa inyo. Thank you po. Talagang ano, naasikaso talaga tayo kanina.
Overwhelmed na overwhelmed po kami talaga.
Grabe, sobra. Ganun pala talaga sila kababait. Kaya sabi ko, nung una parang nahihiya ako, sabi ko, parang nakakahiya naman na pupunta sa kanila. Buti na lang, pinush niya ako ng pinush. Sabi niya, ano ka ba? Minsan lang yan mangyari. Punta ka na. Eh, sabi ko,
Tsaka sinabi ko na baka pagsisihan mo pag hindi ka nagpunta.
<laughs> pag hindi ka nagpunta, sabi niya. Ayun, so maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli. Sana kayo naman ang mapasyal sa amin.
Tama. <laughs> Ma-delete, ganyan, ganun.
<laughs> Kumakapak na naman ang panga.
Ano, ano? <laughs> Ano?
<laughs> Kilala silang bungangera. Hala, last night na namin, Beth. Mamimiss kita.
Oo nga eh. Ay nako, ayoko umiyak bukas.
Mm. <laughs>
Maninibago na naman akong bigla.
Kaya nga, bigla na naman kayo na naman eh, ano.
Bigla na namang tahimik na naman kami dito sa ba.
Hindi niyo pa inahanap si Glinda eh.
Ay, ala ka!
Ay, oo nga pala!
Ay!
<laughs> Tawagan na si Glenda. Ito yung hapunan namin ngayon. O, di ba? Hindi siya sosyal. Ano daw nila ito? Alamang. <laughs> Sabi niya gusto daw ba namin magsawsaw sa alamang? <laughs>
Ito na.
Samantalang kila Buboy nung nagpunta kami, pinakain ako ng lobster. Sabi ko, asan halka kay lobster? Ang lobster pala ay alamang. <laughs>
Maliliit pa.
Sabi niya, Hal, pagtiyaga mo na, lagyan mo ng itlog at hindi pa lumalaki yung lobster. <laughs> Ito na mabaliktad. Gusto daw ba namin magsawsaw sa alamang? So, ayan. <laughs> Magsawsaw. Okay guys, see you tomorrow na lang. <laughs> Kasi may iwan ko na yung friend ko kaya pinapatawa ko lang siya eh.
Oo, kasi ayokong umiyak.
Ayan. <laughs> Hindi tayo mag-iiyakan kasi magkikita pa ulit tayo.
Oo nga.